Magandang araw po mga katusok. Yung ngayon may paliwanag po ako sa inyo. So marami pong nagsasabi pag maliit yung hugis ng mata ng pusa, yung bilog niya sa kanyang gitna. Pag maliit po daw yan ay maliit yung dagat. So dito po malalaman natin para ipaliwanag ko sa inyo. Yan. So pumunta po ako sa dilim. Sa labas po ako kanina. So kita niyo yan, biglang umitim at biglang lumaki yung ano nila. So mga kasabihan sa sinaunang panahon o kahit hanggang ngayon, pag malaki daw yung bilog ng mata ng pusa ay ano daw tawag nito? Yung mata ng pusa ay malaki daw yung dagat. Kahit yung malapit sa dagat, ganun din yung mga sinasabi nila. So sa akin pong pagdiscover ay nakita ko yung pusa pag nasa pag maliwanagan sila ng araw o maliwanag yung oh, yun nga, yun nga, yung araw ay maliit yung mata ng yung nasa gitna ng ano sa pusa. So ibig sabihin niyan, tayo din meron din tayo niyan, pero hindi lang halata. Yung sa gitna talaga yung itim natin, meron din ganon. Kaso hindi lang natin nakikita kasi mas malaki yung itim eh. Yung nasa gitna talaga. Kasi yung bilog natin o bilog ng yung pusa ay nag-a-adjust po yan. Nag-a-adjust po yan sa liwanag. Pag maliwanag, yung parang nag-a-adjust yung yung bilog ng mata nila sa gitna, nag lumiliit. Lumiliit yan. Pag ando naman sila sa dilim, lumaki yung ano, bumibilog yung mata nila kasi nag-a-adjust yan eh. Kaya parang nakikita sila sa dilim. Yun din. Sa atin din, meron din yan. Yung bigla tayo sa liwanag, di ba? Mm, yung na yung sobrang liwanag talaga yung nakikita na. So bigla tayong pumunta sa dilim. Di ba? Wala, halos wala tayong nakikita. Di ba? Nag-a-adjust po yan ang ating mata hanggang mga ilang oras o ilang minutes na unting-unting lumiliwanag na yung paningin natin kahit ano, kahit madilim. Yung parang nakaaninag tayo kasi nag-a-adjust yung mata natin. So, yung mga kasabihan po sa mga matanda na ano daw, tawag nito, na yung mata daw pag maliit daw, ano daw, maliit daw yung tubig ng dagat. Pag malaki daw, malaki daw din yung tubig ng dagat. So, yun yung palatandaan nila. Kahit hanggang ngayon, yun pala yung sinasabi kay sa nanay ko, yun pala yung, yun pa rin yung sinasabi nila. Kaya yun lang po, pinaliwanag ko lang. So pinakita ko yun sa video, actual video yung pusa namin. So yan, maliit yung mata ng pusa pag araw. Pag nakikita siya ng liwanag kasi nag-adjust yung mata nila. Kahit tayo yung tao, meron din ganyan, ganon. Kaso hindi lang natin nahalata. Ganun-ganon yung mata nila natin. Yung sa pinakagitna talaga. Yun. Pag sa dilim naman, nag-adjust yung mata nila. Kaya, so may natutunan po kayo, please po, paki-follow sa ating Facebook page.